Sino ba ang tumutugon sa panalangin mo? Ang tunay na Diyos o ang Diablo? Marami sa atin ang naniniwala na kapag nasagot ang ating panalangin, ito'y patunay na ang Diyos sa langit ang nakikinig. Pero bakit hindi natin tanungin ang ating mga sarili? Sigurado ka ba kung sino ang tumugon sa panalangin mo? Kung mali ang iyong kinikilalang Diyos, kung ang pagsambang ginagawa mo ay salungat sa kalooban ng tunay na Diyos, maaari bang ang Diablo ang sumagot sa iyo? Ayon sa Proverbs twenty-eight verse nine, kung ilalayo ng isa ang kanyang pandinig sa pakikinig ng kautusan, ang kanyang panalangin ay karumal-dumal. At ang sabi sa Isaiah one verse fifteen, kahit na gaano karaming panalangin ang inyong gawin, hindi ko didinggin. Ang totoo, hindi lahat ng panalangin ay sinasagot ng tunay na Diyos. May mga panalangin na kanyang tinatalikuran. Ngunit kung hindi siya ang sumagot, eh sino? Ang sabi ng unang Korinto, Kabanatang sampu, talatang dalawampu, ang kanilang mga handog ay inihahandog nila sa mga demonyo at hindi sa tunay na Diyos. Oo, sa likod ng mga Diyos-Diyosan may mga espiritong mapanlinlang at sila ay may kapangyarihang pansamantala upang linlangin ang mga taong tumatalikod sa katotohanan. Ang sabi ng two Thessalonians two verse nine, ang pagdating ng tampalasan ay ayon sa paggawa ni Satanas na may buong kapangyarihan at mga huwad na tanda at kababalaghan. May kapangyarihan ang kaaway na gayahin ang kasagutan, ang himala, ang pagpapala. Pero hindi ito galing sa Diyos Ama sa langit. Tandaan mo si Saul, na noong hindi na siya sinasagot ng dakilang may likha, ay humingi siya ng tulong sa isang espiritista. At isang espiritu ang lumitaw, ngunit hindi galing sa tunay na Diyos, kundi galing sa isang masama, mapanlinlang at mandarayang espiritu. At ito ang naging dahilan ng kanyang pagkatalo at pagbagsak. Maaari bang ito rin ang nangyayari sa maraming nananalangin ngayon at nagsasabing tinutugon naman daw ang kanilang panalangin kahit na hindi sila kumikilala sa tunay na Diyos? Hindi lahat ng tumatawag ng Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian. Marami ang gagawa ng himala, magpapalayas ng demonyo, pero sasabihin sa kanila ng tagapagligtas, hindi ko kayo nakikilala kailanman. Bakit? Dahil hindi nila sinunod ang kalooban ng Ama sa langit. Kapatid, huwag mong sukatin ang katotohanan batay sa nasagot mong panalangin. Hanapin mo ang tunay na Diyos at Ama sa langit na si YAHUWAH, ang Elohim ni Abraham, Isaac at Jacob at ni Moses. Lumapit ka sa Kanya sa Espiritu at katotohanan sa pamamagitan ng Kanyang anak na si Yahushua, ang tunay na Mesiya. Ngayon, sino ang tumutugon sa panalangin mo? Yun ba ang Diyos na buhay o ang Diyos ng sanlibutan na ito na nagkukubli sa mga kasinungalingan at nag-aanyong liwanag?
Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, huwag mo itong baliwalain. I-share mo ito, mag-like, mag-comment, mag-subscribe at mag-follow sa Tinawag at Hinirang YouTube channel at Facebook page. At sabay-sabay tayong lumapit sa liwanag ng katotohanan. Hanggang sa muli.